What's up mga idol? Nandito na naman tayo sa gitna ng gubat. Ano? Pupuntahan natin yung baka. Buti na lang tumigil na yung ulan. Kaya pupuntahan ko na yung baka. Kanina ang lakas ng ulan. Mula umaga hanggang ngayong hapon. Ngayon pa lang tumigil.
Paano masabi?
Sabay na to pamasyal dito sa gubat.
Sana all.
Saan kaya nakatali yun? Huh? Basa pa yung mga dahon. Kakatigil lang kasi ng ulan. Dito na pala yung baka. <laughs> Yung bakakaw. Bakakaw.
Gago!
Nga.
Ayaw, di ma.
Hindi na muna natin ito papainumin kasi hindi rin to iinom. Kasi ano lang, kakatigil lang ng ulan. Saka malabo yung tubig sa sapa. Kaya ililipat na lang natin to ng matalian dito. Hanap na lang natin.
Hey!
Yan, dito na natin tali. Ah. Yan, okay na mga idol. Uwi na tayo. Yan lang yung pinunta natin dito sa gubat. Yung baka lang talaga. Maraming salamat mga idol sa inyong panonood.